Idol, magandang gabi po sa inyo. Uh, dumayo na naman ulit kami dito sa ano, sa nahaponan mga lods.
Guantes na. Salamat ko dit. Guantes na Guantes na gano'n sa may green. Sa kulay green.
So, kabilang isla to mga idol.
Ayun, nagkakita. Kasi hindi ganyan yung guantes ah.
At subukan naman namin dito mamana kasi dati namana kami dito.
Yang sa ano? Wala sa gamit ko no. Salamat ko.
So medyo magaganda din yung huli namin. Siya nga pala mga lods, at may kasama nga pala kaming bago. Yan, si Jolens, <laughs> Julina.
Hmm, ate diyan. Ano mo na?
Yan.
Benedict, ipon ba mo?
Kasama kami babae mga lods. So bantayan dito sa loob ng bangka mga idol.
Kaya ang cellphone niya.
Tsaka ayan si Benedict, sila ang bantay dito sa bangka. Tsaka si Dave.
Mak makita ang hita ko.
Uh, at yun si Kuya Mac, yung kasama ko mga lods. Si Idol Junel, hindi muna nakasama ngayon kasi medyo ano siya, busy daw. So may meron siyang klase bukas.
Sana. Ano naman ah. Parang dugdukutan ka ng wiring niya.
Yan mga idol.
Hmm.
So yun mga idol. At ito po yung mga kasama natin. So papakita ko sa inyo mga lods. Ayan mga lods, si Kuya Pran. Ayan. Kasama na ulit natin si Kuya Pran. Kaya si Kuya Mac, tsaka si Dave.
Nagtutpis tayo mga idol.
Ayan.
Pampalinaw ng
Sila ang bantay dito mga lods sa ano, bangka. Kaya itong dalawang ito.
pampalinaw ng malinaw.
Ayan, si Benedicto. Ah, Benedict pala.
Benedict, taghasta ng bangka.
<laughs> Benedict. Ah, isa. Ah, ito si Julina. Yan, sila ang bantay dito mga lods. Ah, isa, bantay kain tong gagawin yata nitong mga to dito.
Ano, pinailaw mo ito.
So, yan mga lods, at maglalangoy na po kami.
Pinailaw.
At sa ilalim naman tayo magkita-kita mga lods, at sana bigyan po tayo ni Lord ng magandang huli dito.
Yeah. Ikaw lang.
Magandang huli dito mga lods.
At yun na nga mga idol, sumisid na nga tayo. At etong unang nakita natin mga lods, yung danggit na to. So natutulog siya mga idol dito sa baryo-baryo yan ha. So inistorbo muna natin yung tulog niya mga idol kasi una siyang nakita. Kaya una rin siyang naistorbo natin. Yan. So pwede na rin to pambenta mga lods, para may dagdag naman tayo sa panggastos natin sa araw-araw. So dito naman tayo mga idol. At ito, yung kapalaran nakita natin dito mga idol. Yan. Nandyan lang siya sa buhangin at ito may katabi pa siyang kasag mga lods. Yan. So itong unahin natin, tusukin lang natin mga lods para hindi maisturbo yung kasag. Yan. At dadakutin naman natin yung kasag mga idol. Yan. Nakalubog lang siya sa buhangin. Yan. Natutulog siya mga idol. Yan. So yan. So malaki na itong kasag na to mga idol. Yung asul na kasag to mga lods. So pwede rin to pambenta natin mga idol. At kwarta na rin to pagdating sa tabi. Yan. Kasag at saka palad ang huli natin ngayon mga lods. So pangalawa at pangatlong huli natin to mga idol. So maghanap po ulit tayo.
Ayan. At dito naman mga idol, itong pandungan na to, itong nakita natin dito mga lods. Ayan. So kukunin na natin ito mga idol. Kasi pwede rin itong pangsahog sa gulay. Ayan. Kaso ma medyo malambot yung shell niya mga idol. Kaya titingnan lang natin at mamaya ipakakawalan din natin mga idol para tumigas pa yung shell niya mga lods. So bagong palit siya ng shell. Ayan. So mabait mga idol, kaya pakakawalan natin yun mamaya. So, napakaganda ng kulay niya mga idol. Para lang siyang may mga batik-batik mga idol sa kanyang mga pansipit. Ayan. Lumangoy na nga siya mga idol papalayo. Ayan. So maghahanap po tayo ng iba at hindi natin siya makukuha ngayon. So dito naman tayo mga lods. Ayan. So may nakita ko dito mga idol. Ayan, angol. Tsaka dito sa kabila, meron ditong baraka mga lods. Yung nakatalikod yung baraka sa atin mga idol. So unahin natin itong baraka at yung angol medyo hindi mailap yun mga lods. Kaya itong unahin natin. Ayan. So nasapul nga natin yung baraka mga lods. At siya munang kukunin natin at babalikan po natin yung angol mamaya. Pagka pagkakasa po natin na pana mga lods at babalikan po natin yung angol. At hindi naman mailap yun mga lods. So, mamaya nandun pa yun pagbalik po natin. Ayan. Napakagandang baraka mga lods. May pambenta na naman po tayo pagdating natin sa tabi. So ayan. Medyo good size na tong baraka na yun mga lods. Ayan. Balikan na po natin yung angol dito mga idol. At eh, may sama na natin dito sa huli nating baraka mga lods. Medyo malabo nga lang yung tubig mga idol. Pero ayos lang at kita na rin itong angol na ito mga lods. Ayan. Nakasama na nga siya mga idol dito sa baraka. Ayan. So dalawang natuhog natin sa ating pana mga lods. Ayan. Napakaganda nung barakang huli natin mga idol. At sinamahan pa ng angol ito mga idol. Ayan. So swerte natin at nakakakita tayo ng mga gantong uri ng isda sa ilalim ng dagat. So ayan. At maghahanap ulit tayo mga lods. So dive ulit tayo. At dito tayo maghahanap sa batuhan naman tayo mga lods. So eto, sinalubong tayo ng angol mga idol. Labas yung ulo niya. Hindi na tayo pinahirapan pagsilip-silip pa sa mga batuhan mga lods. At nakalabas na yung ulo niya. At sumama pa tong hagkos na to mga idol. Ayan. Pero hagkos yan kung tawagin sa amin mga idol.
So, nung bata pa kami mga lods ay takot kami dyan sa mahaba na yan mga idol. So eto. At meron pa ako ditong nakita mga idol. Kasamahan niya pa. So magkatabi lang na butas mga idol. Pagkakuha ko yun, oh, dalawang piraso mga lods. Kabilaan po yung tinutulugan nila. Yan. At nasa pool nga natin yung isa. So mamaya tingnan po ulit natin mga idol yung isa pa doon sa kabilang butas. Uh, may sama din natin dito mga idol. Yan, so medyo malaki na to mga lods. At malaki to sa mga naunang huli natin mga idol. Yan, ito yung angol mga idol. Kasamahan pa nila. Yan. So nandito. Meron pa dito mga idol, kaso medyo mga labo nga lang. Yun. So daplis lang yung tama mga idol. So nabungaw nga lang siya mga lods. Oh. So, may ulo natin siya tinamaan. Kaya hindi na siya nakatakas mga idol at paikot-ikot na lang po siya sa liwanag ng flashlight natin mga lods. Kaya nahuli din natin siya mga idol. Yun, medyo maliit-liit ng konti mga idol dun sa isa. At itong timbungan na ito mga lods, sasama na natin to at pangulam natin yan bukas. Oh, masarap na isda yan mga idol. Uh, makapal din yung laman yan. Kaya kahit medyo maliit mga idol ay sasama na po natin. Para di na natin bilhin mga idol pagdating sa tabi. So dito mga idol, ayan. Ito pinana ko na to mga lods kasi nakita ko lumalangoy na. Papaalis na rin siya mga idol. Papalayo na siya. So napakalaki nito mga idol. Baka meron na itong kalahating kilo. O mahigit pa mga idol. At napakalaki po ng asula na to mga idol. Yan. Napakagandang isda nito mga lods. So nakita ko nga lang mga idol at palangoy-langoy lang siya sa palipat-lipat lang siya ng ano, butas ng batuhan mga lods. Kaya nung nakakita tayo ng tiyempo, pinana ko na mga idol. At eto pa, dito, labas na naman yung ulo niya mga lods. Yan. So, hindi na nga tayo pinahihirapan sa paghahanap ng isda dito mga idol. Yan. Makikita niyo mga idol, uh, napakabilis lang natin makita kasi labas yung ulo nila at lumalangoy sila. Medyo malaki pa yung buwan ngayon mga lods, kaya labas yung isda. Kaya hindi natin, hindi na tayo nahirapan sa paghahanap. So eto, at uh, dive ulit tayo mga lods. Yan. Eto may nakita ko dito mga idol. Yung baraka sa ilalim mga lods. So itong butiti na to mga idol, hindi nga siya umaalis kasi hindi naman natin siya kukunin. So yung nasa ilalim po ang unahin natin mga idol. Yan. Mailap kasi yung baraka dito mga lods, kaya yun ang inuuna natin pag nakikita natin mga lods. Ayan, naipit sa batuhan Mga idol. Ayan. Naiangat na natin mga idol. So, daplis lang yung tama niya mga lods. Buti na lang at hindi siya nakawala. Ah, sayang din mga, sayang na rin to mga idol. Pambinta na rin po natin yan pagdating nga sa tabi. Ah, may pandagdag na naman tayo sa panggastos mga idol. Ah, thank you Lord. At medyo marami-rami po yung nakuha natin dito. At ito pa mga lods. Labas yung ulo ng labong mga idol. Yan. Yung malaki ng labong to mga lods. Yan, sapul nga natin sa ulo. At alisin mo natin tong tayong na to mga idol at baka matusok tayo. Yan. So, kuma- hinihila niya mga lods papasok sa butas. Yan. Napakaganda nung tama niya mga idol. Kaya wala siyang kawala sa pana. At pumulupot na nga lang siya sa bulog ng pana natin mga idol. Dahil hindi nga rin siya makapunit. Kasi na sentro yung tama natin mga idol sa kanya. At malapit pa sa ulo. O yan. At dito, meron pa ako ditong nakita mga idol yan. Oh. Nakalabas din siya mga idol. Kaya hindi rin tayo pinahirapan sa paghahanap. Yan mga idol. Bukawin mga idol. So, nakaisa na po tayong bukawin mga lods. Kauna-unahan natin itong nakuhang bukawin dito mga idol. Uh, karamihan nakuha natin dito mga idol ay angol, baraka. At eto mga lods, meron ditong taragbago. Yan oh. Kauna-unahan din nating nakuha ang taragbago to mga lods. Yan. Nakaisa na po tayong taragbago mga idol. At may pandagdag na naman tayo sa pambenta natin. So kwarta na naman to mga idol pagdating natin sa tabi. Yan. So maghahanap ulit tayo mga idol at baka may kasama yung taragbago na to mga lods. At eto pa nga mga idol oh, magkatabi lang pala sila. Nasa kabilang bato lang mga lods. Yan. So nakadalawa tayong taragbago mga idol at matatanggal pa nga siya mga idol. Kaya tinusok na natin sa pana mga lods. Yan. Pinagsama natin yung dalawang taragbago mga idol. Kasi medyo magkalapit lang sila. Pag usog ko nung liwanag ng flashlight mga lods, siyang nakita ko yung isa. Yan. Kaya magkasama sila ngayon sa pana natin mga lods. So baka meron pa yung kasama mga lods at hanapin po ulit natin. O, dito itong bungkang mga idol. At eto sa butas, meron ditong hipos mga idol. Yan. So medyo malabong tubig sa part na to mga idol. Kaya hindi ko siya agad nakita. So ayan. At nakadali tayo ng hipos mga idol. So pagkakuha ko nito mga idol, pakalagay ko sa lalagyan at ahon na rin po kami. At medyo hating gabi na mga lods at uwi na rin po kami. Yan. Nakaisa pa tayo mga lods.
Madali ka.
Ah, maganda.
Laki idol oh. Ay!
You know, ganda. Huli. Wow.
Ay.
Ayos mga idol. Oh.
Sira, ah, sa siraan talaga kamo nagdarali ah.
Oh. Dami isda mga idol.
Ah.
Ayan naman ang huli ni Kuya Frank.
Mm, oh ka.
May kasag din mga idol. Ah.
Kay mga ako ang kasag, na nagkakasag ka.
Oh, dito tayo. Ayan din mga idol.
Pag siring mo duman, ah, samantala ako dua-dua isa na ako ako.
Oh. Yan yung huli ko rin mga ilods. Ah.
Mayong.
No. Yan karami mga idol yung huli ko.
Wah.
Ah, tarag bago. Saka hipos, kasag, at baraka mga idol.
Mata mo rin masasako na de.